Sa tugtog, eh, sayaw! Ikot, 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 ikot. Tayo, ikot, ikot, tayo eh. Ikot, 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 ikot. Yan. Okay. O, ikot sa tugtog. Ikot, ikot, lakad, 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 lakad. And!
Ge, hanap.
Oh.
O, di, teka.
Sino na una? Oh, mga judges, sino na una? Sino na una? Ah, trial pa lang naman, trial. <laughs> Trial nga. Ay, trial nga, trial. <laughs> Walang matatanggal, trial. Okay, ready na?
Sa ating mga assistant, check niyo yung mga piring.
Okay. O, yan. O, ikot, ikot. Eh, ikot. Ay, habang, habang umiikot ay sumasayaw. Sayaw, sayaw, sayaw. Sayaw, sayaw, sayaw. Eh, bakit nakakapit ka sa silya? Huwag kumapit sa silya. Layo, layo sa silya. Layo, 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 layo. Ikot, sayaw, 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 sayaw.
Ang daya, kinakalikaw eh. Wag, wag mong kaligawin. Oh, kaka, kakawa talaga dito ko.
<laughs> Congratulations, pare. Isa ka sa napili na mawala ng upuan. Okay. Salamat po ng marami. Yan. O, tayo na ulit, mga manlalaro. Bawasin ng isang upuan.
Oh, ikot.
Okay. Okay, ganito ang gawin. Masyado pa eh. Yan. Okay. Lulak-luwangan natin ang pagitan. Ha? Yan, maluwang na po ang pagitan. Okay. Yung isa, isa, doon, doon, doon. Okay, ready? Oh, sayaw!
Ikot. Ang unang instruction ay sayaw. Bakit ka parang multo na?
Sayaw, sayaw.
Sayaw.
<laughs>
Sayaw. Kagaling eh. Oh, oh, maninipa.
Ay! Ay!
Ayun, ayun, ayun.
Ay! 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 Wala. Okay, tayo ulit mga manlalaro. Tayo, tayo. Okay, ikot, ikot. O, maluwag-luwag na yan. Ikot. Ikot, ikot, ikot. Ikot, ikot.
Ikot, ikot, ikot. Ikot, ikot.
Teka, kaganda ho ng...
Ikot, ikot, ikot.
Kaganda ng sayaw eh.
Ikot. Oh, pagdadalhin ng silya, ha? Yan, hanap, hanap, hanap. Hanap na silya. Ah, hanap, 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 hanap. Hanap. Hoy, huwag niyo pakialaman yan. <laughs> Huwag niyo pakialaman. <laughs> Kahirap din. <laughs>
Tito Noel, hanap pa! May isa pa!
Ah, hanap, hanap, hanap!
May isa pa!
Dali, may isa pang natitira! May isa pa! Oh, wala! Wala dyan, wala! Oh, oh, okay na, may nakaupo na. Naunahan ka na. <laughs> Oh, tanggalin mo ng pereng.
Oh, ganyan ho kayo kalalayo.
Ah, ah, oh, ano na, kalalayo na. Oh, lapit eh, lapit eh. Huwag niyo ilalapit ang player. Tayo, manlalaro, tayo. Tayo, tayo, manlalaro. Tayo, tayo.
Ninong, kaliwa.
Okay, ikot!
Okay, diretso, diretso.
Ikot na!
Ikot.
Oh, ikot, ikot, ikot! Oh, forward, forward!
Ikot.
Ikot, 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 ikot. Ay, isa.
Yung isa, naliligaw na.
Huwag niyo katagalan.
Nagsasayaw sa Zamboanga si Sir Manny, oh. Oh, nagkakaligaw na, oh.
May batang malikot.
Pag
Asa na? Asa na? Asa na? Oh, Kuya Manny, hanap Kuya Manny! Meron pa dyan! Sige! Hindi pa nakikita!
hindi pa nakaupo.
Hindi pa nakaupo! Wala pang nakaupo! Wala pang nakaupo! Wala pang nakaupo! <laughs> Okay. Oh, habang nakaupo Sir Manny, tanggalin ng piring. Tanggalin ng piring Sir Manny. <laughs> Okay, oh. Ay, ayusin po natin ang ating mga piring. Okay. Ayos, ayusin niyo piring. Ayusin niyo piring. Ayos, ayos. Ayos, ayusin niyo piring. Yan. Ayos mo na. Ah, kahirap maghanap buhay pagkagarni. Paglayuin. Oh, oh, <laughs> may dala-dala. Oh, ayun, ayun. Oh, ilayo niyo. Ilayo niyo yung isa. Ilayo niyo doon. Dalahin niyo doon. Yan. Alright. Oh, siguro mga tatlong di pa kayo mula, mula sa silid. Iikot mo.
Ikot. Okay. Oh, ready na ba mga manlalaro? Ready na ba? Oh, walang hahawak sa silyang ito ha. Bayaan niyo sila. Okay, ready? Ready na, ready. Oh. Ako, wait lang, wait lang daw. Natanggal, natanggal. Okay, pagkabilang ko ng tatlo, ready. Bakit nga ba? May titingin na doktor. Okay, galaw, galaw, sayaw, sayaw. Ikot, ikot. Ikot, ikot. Ikot, ikot. Okay, oh, ready, hanap.
Wala ko din eh, wala din eh.
Hoy, papunta ka na dyan sa pula.
Sa pula ka na.
Papunta ka na sa pula. <laughs> Naandini kami. Oy, yung may partner. Oy, wala pa, wala pa.
Wala pa.
Wala pa. Wala pa, wala pa. <laughs> Bitawan mo ito, iba ito, iba.
Ano ba yun? Hindi ko na naintindihan yung laro nila. Marami na rin po eh. Yan. Ano na nangyayari? <laughs>
Oh, yan. Hanap, hanap ang silya. Bantayan niyo, bantayan niyo.
Baka, Ninang, pasan ka kayo?
Hanap ang silya! Hanap! Hanap ang silya!
Ninang, mamaya pa, mamaya pa tayo magluluto ng taho.
Hanap! Hanap ang silya! Hanap! Hanap ang silya! Ah! Ah! Yeah! Sino kaya? Sino kaya <laughs> ang makakaupo? Sino kaya? Hindi mo bitawan? Hindi bitawan? Nagagawan! <laughs> Pa para mas mahal pang ibabayad sa silya kaysa sa... Hop! Stop! Stop na! Stop!
Okay, stop na, stop na.
Oh, stop na! Stop! Stop na! Okay! Dahil po pinagagawan ng silya, kaya ang laban po natin, it's a tie!
Ay.